You cheater! Tell me, paano nanalo ng isang prestigious award ang anak ng isang rapist, ang anak ng isang murderer? Lumalabas na ang totoong ugali mo, Cassie.
Pinaghirapan ko lahat ng Marga. At di ba pinagsabihan na kita? Huwag na huwag mong iinsultuhin ang mama ko. Ganyan ba talaga kahirap sa'yo tanggapin? Na natalo kita kaya kung ano-ano na ang pinagsabi mo sa akin?
Wala kang pinaghirapan, nakuha mo lahat ng to dahil sa pamilya ko naging Mondragon ka.
Yung pagpunta ba sa London ang kailangan mo para manahimik ka? Then go ahead! Sayong sayo na, Marga! Kasi ang gusto ko lang makapagtapos ako. Ang kailangan ko ngayon, scholarship galing sa Maxwell. Hindi yung pagpunta sa London.
Paano mo nasasabi yan? So sinasabi mo ba sa akin na pinaglaban mo yung Maxwell Park? Ano? Joke lang ba to para sa'yo, ha?
Hindi, dahil alam ko kung ano ang mas kailangan ko. At yun ang makapag-aral kahit hindi sa London. Dahil iniisip ko yung future namin ni Mama na pinagkakain niyo tas kinukuha niyo lahat ng iniwan sa amin ni Daddy.
Hindi mo deserve ang award na to. If I know, gumawa ka lang ng story, you played as a victim para maawa sa'yo yung mga judges.